Ang init.
Yung nakikita nyo, lupa ko yan at nyugan.
Gunggong ka. Yan, natatanaw nyo lahat yan.
Yung natanda-tanan nyo, nyugan ko yan.
Natatanaw nyo. Natatanaw nyo.
Akin yan. Yan, yung lupa na yan. Hanggang doon sa dulo, akin yan.
Okay. May pangalan mo?
Yan. Akin inangkin. <laughs>
Angkin, inangkin. Mga angkin ka na hindi iyo. Magtanim. Utoy, ang bilis mo lumakad.
Mga ano ka daw ng panungkitnan.
Ay, mamaya, doon di naman tayo madaan ah. Saan ba tayo madaan? Bagong panganak sa kalabaw. Saan utoy ang daan?
Ang sarap ng mangga.
Ay, daan. <coughs> Utoy, sino nakatira doon kay Lola Ligayang bahay? Nag-aaral ka na? Ha? Anong grade mo na? Ha? Grade 1?
Ang ganda ng bahay nila. Gumanda tuloy bahay nila.
Marilyn. Ako'y mamamiyasta. Yung baho ay akin.
Wala akong bahaw eh.
Oh. Yan.
Yung bahaw namin nasa rin <laughs>
Ah.
Kamay. Ikaw pala yan.
Ah.
Tuloy kayo. Kayo upuan na.
Ha?
Yan ang init.
Awin ko ito.
Mama, ano daw handa mo, Mama? Kailan pa kayo dyan?
Anong handa mo ko mala?
Ah.
Mamimista kami. Sarap ihawin na, no?
Oh. Makita lang ng bibig ay.
Ang sarap niyo yung gataan, te, oh.
Oh, kano eh. Kumusta na? Yan ang init. Ano?
Bagay na talian.
Ha?
O bagay may buwing?
Kami nga punta dito at mamamista.
Ano pa tayong babe?
Tan, anong handa niyo? Anong handa niyo?
Bahasa pala po ng itak.
Ha?
<laughs>
Mauwi na tayo, Jingjing.
Natakot bigla eh.
Tara na.
Ako, mabilis tumakbo. Kami po'y mahingi ng papaya.
Ipapaya kayo, Tan?
At saka ko ay tanglad.
Ah. Ganda ng alkansya mo, ah. Mayaman ka na ata, no?
Kaya simula pala rin ito.
Ha?
Panibagong buhay.
Jing. Jing.
Ano?
Yata, mayaman na ata at nagbibinta ng lupa.
Magabagong buhay na ako.
Ito na magbagong buhay.
Tama na ikaw doon. Harap na yun. Tama na ikaw doon.
Laro ko kainin.
Tama na.
Asa yung pagbablog mo, Jing, ano, Atan?
Ha?
Ano, wala na yung pagbablog mo?
Hindi ko na po tinuloy. Ah, dalawa?
Ay, hindi ko ng bunso ko.
Nakaumay din. <laughs> Nakaumay.
Mga.
Mga dalawa.
Ganito ang hanap buhay sa amin.
Ay, makikipagtalo kang maigi.
Pagbablog.
Si Jingjing mo, oh, 5,000 mahigit na followers.
Ano ka pang maganda? Page or personal ang account?
Ha?
Personal account o page?
Yan ang init. Ah.
Dapat ay ano?
Ha?
Page po.
Page nga. Hindi, okay naman sa ano.
Pag sa personal po, halo-halo yung mga post mo.
Halo na dun. Kaso baka may mga ano, bawal.
Violation.
Violation.
Tara, Jonathan, magbuga na tayo.
May tubig pala kayo dito, oh.
Ayun ang kaya.
No?
Buti pa din, may tubig o may ano. Doon ina sa...
May inom to, Atan?
Hindi.
Ha? May inom, hindi?
Oh, hindi.
Mineral.
Mineral na ina niyo? Dito kumain ka.
<laughs> Wala ko sa lolo din sa lolo ko.
Ganito
Oy, puno na.
yung mineral sa amin, oh. Yan. <laughs> Mineral yan.
Pag dyan ay ano ay malak. Pag minsan may latak.
Ha?
May latak.
May latak?
Magkano inabayaran mo?
Iba-iba.
Iba-iba.
May 200, may 200.
Sana all. <laughs> Sana all ganun kababa inabayaran.
Ito yung mga niyogan na to, akin to. Yan. Yung lupa na yan, akin yan.
Mga angkin ka ng hindi iyo.
Akin inangkin. <laughs>
Ah, nagkakayo din.
Ano ulam din eh?
Papaya din.
Ay, yung kapatid pa naman ni Ate, nagla-like pa naman yun. Sa, ano.
Ay, si Jennifer?
Oo. Nakita mo yun?
Nag-reels na rin yun.
Ay, ba't ayaw mo mag-reels eh, nagbinta ka ng lupa eh. Dapat inaano mo din eh.
Vlog.
Oo.
Atan, nagatuwad-tuwad ka dyan, no?
<laughs>
Ganito mo tumae sa amin.
<laughs>
Ito yung pang ano, <laughs> pang-iwang.
Ay, lamog, ano?
Ah, ganun, bakit yung iba, di ba? May umiihi. Ah, di ba?
Lamog ay, nasa harap yung kami. Bastos naman yun.
Tapos pag umihi ka, ganun din.
Dapat nasa likod, ano?
Ganito kami umiihi.
Napakalamog ng puta. Ragis na yan. Ano? Manghingi ka na.
Kuha, papaya.
Ikaw na.
Ayun ang ano, pawid.
Saan?
Bahala ka sa buhay mo.
Ayun ang papaya. Mamili kayo dyan. 100 po na yan.
Hindi, oh, bigyan mo ko din, Jing.
Ere, o kagata.
Mga puruhan. <laughs>
Ba't ang daming butas ng ano?
Alin?
Dito po ay 20, dito ay 10.
At pag napuno ako yung mga punta dito, makiki, ano ako bukas.
Ay, makahulog lang ng mga 20 din aba akin ko na rin. <laughs>
<laughs> Bastos yan.
Ay.
Aba akin na agad.
<laughs>
Ikaw ang manungkit. Ah, hindi ako marunong eh.
Oo. Kariting ko yung mukha mo dyan eh. Dali na.
Ikaw na.
Buhatin mo dun. Mabigat yan, oh.
Tingin, oy.
Ay, sige na. Masungkit ako ng kapayat ako eh.
Makain kayo, ano?